Naghahanap po ba kayo ng solusyon, ng paraan kung papaano mo maibabalik ang taong minahal or mahal mo? At kung ikaw nga po ay kasalukuyang naghihirap, nagsasuffer, nasasaktan dahil sa isang rejection or breakup, nasa tamang oras, video at pagkakataon ka ngayon, kapapong. Dahil today ay muli na naman tayo magbibigay ng technique kung papaano mo posibleng ma-win back pabalik ang ex mo sa'yo. Dahil although ang no contact ang sinasabi ko nga na isa sa pinakamalupit at pinakamabuting paraan or pinaka-epektibong paraan to win your ex back dahil napakaraming advantage niyan. Ang mga explanation niyan, utol, ay pinapaliwanag ko sa mga previous video natin dito po sa PapongTV. Pero of course, hindi lang parating no contact ang solusyon or paraan para bumalik ang ex mo sa'yo. Dahil madalas ay binabanggit ko, even sa mga coaching session natin dito sa PapongTV, na hindi lang pag-iwas or paglayo ang paraan para maibalik ang ex mo sa'yo. Dahil tandaan natin, once upon a time na in love din sa'yo ang ex mo. Maaring mahal ka pa rin, but I'm sure nag-care siya sa'yo dati. I'm very sure na nagkaroon kayo ng tinatawag na connection, ng flow. At malamang na malamang napakaraming positive at memories na nangyari sa inyo. At kaya ko ino-open yon dahil bubunot tayo ng isang situation na associated sa nangyari sa inyo before. At yun nga po yung tinatawag natin na chemistry. I'm very sure mga utol na once upon a time ay nagkaroon kayo ng chemistry. Perhaps sa iba ay nangyayari pa rin po ito hanggang sa ngayon. Dahil ang ituturo at ipapaalala natin technique ngayon is use that chemistry that both of you already have together nung nakaraan or hanggang sa ngayon. Dahil sa isang reconciliation, pakikipagbalikan, alam natin na isa ito pinakahahanapin ng ex mo sa'yo. Tama, ang sinabi ko nga po is use that chemistry na alam naman po natin pinagsaluhan, nangyari sa inyo, sitwasyon na talaga naman pong minahal ng bawat isa. At perhaps, pinahalagahan ng ex mo. Kung ito po ay nakaraan, malamang na malamang na ito po ay still possessed pa rin ng ex mo sa'yo. Yung naging appreciation niya sa nangyaring ito mga utol ay malamang na malamang na naiisip at naaalala pa rin po niya hanggang sa ngayon. Lahat ng relationship, couples or exes mga utol ay paniguradong nagkaroon ng tinatawag na chemistry. Kung wala kayo nito, bakit mo pa siya binabalik? Because it's not worth it or hindi natin siya maiko-consider na ex mga utol kung hindi kayo nagkaroon ng tinatawag nga po na chemistry. At bakit ko binabanggit yan? Dahil kung kayo ay nagkaroon niya mga utol, it will be very very difficult on both sides kahit sa ex mo na ito po ay biglang alisin or baliwalain or wala na lang or makalimutan. Maliban na lang kung may amnesia ang ex mo. Importanteng i-recall mo yung chemistry na to dahil dito mo uli mahuhook, pabalik or matatrap ang ex mo sa'yo kasi alam mo at alam niya kung ano yung mga nagustuhan niyo po sa isa't isa.
Number 1, pakirekindle or bring back yung tinatawag na friendship chemistry sa inyong dalawa. Kasi syempre naging magkaibigan kayo dati. And I'm sure ito po ay nangyari pa rin sa inyo even nung kayo ay nagkaroon ng relationship. Chemistry of course triggers kung meron kayong pareho or similar na interest. Kung halimbawang ang peg niya is yung panonood ng concert o yung pagmamall, kailangan mo nang maramdaman ng ex mo na ikaw ay okay na okay din dito. Hindi ka niya kaaway, hindi ka niya kontra, at hindi ka muna aarting parang ex na kung saan mararamdaman nga po niya yung iba yung pressure na pwede po nating maibigay. Kaya kailangan po muna nating i-practice or iparamdam sa kanya yung friendship chemistry na yon. Alam ko na may mga tinatawag na sexual chemistry o romantic chemistry mga utol. But I'm very sorry, ito po ay dapat muna nating iwasan dahil nga po friendship chemistry ang dapat nating ihain or ipadama sa kanya in order for your ex to begin to trust you. Pakinggan tayo or maging intimate at palagay nga po sa atin. Second, kung may pagkakataon kang sumasama or nagtitiwala pa ang ex mo sa'yo, mabuti pa rin po siyang kasama at sumasama sa atin, pwede niyo po siyang dalhin sa mga places na nakasanayan at once upon a time in-enjoy niyong dalawa. Kunyari, Tagaytay. Kunyari, Laguna. Kunyari, out of town, Bataan, Mariveles, kung saan-saan mga utol na alam mo naman po talagang in-enjoy niyong pareho at talagang naging memories ninyo. Bakit? Kasi doon po mabilis na babalik yung chemistry na yon. Kasi syempre it will be associated sa tinatawag na fun at enjoyment. May kasabihan nga na a trip down memory lane can rekindle or reignite yung feelings ng isang tao. Kaya nga minsan pag napupunta ka sa mga lugar-lugar na pamilyar at alam mo naging masaya ka nung araw, ay parang feeling in love ka or inspired. Yun ang isa sa mga sekreto mga utol kung gusto mong maibalik at mag-build muli ng chemistry sa inyong dalawa. For example, alam mong napakahilig niya sa kape. Yayain mo uli siya to have a cup of coffee kahit kwentuhan lang. Wala kang ipapasok na pressure dito at syempre wala ka dapat ipasok about the breakup or naging relationship ninyo. Plainly, ipasok mo lang yung pinag-usapan natin kanina, which is friendship connection. Third, gumawa kayo ng napaka-enthusiastic or exciting na bagay na alam naman po nating in-enjoy nyong dalawa. For example, dati pumupunta kayo ng MOA. So pagkahalimbawang nagawa mo yung mga utol at ini-enjoy nyo before yung sunset o yung dun sa labas ng MOA, yayain mo siya dun. At once again, ulitin mo yung mga dating ginagawa ninyo. Mabilis na babalik ang chemistry sa pagkakataong ito at somehow dun marere-reinforce or marere-reignite muli yung feelings na alam naman po nating nandun pa rin. It's just na hindi romantic at hindi inspired. Ngayon kung ibinabalik at muling binubuo mo yung chemistry once again, ay mas mabilis na papasok yung idea once again sa ex mo about sa naging relationship ninyo or a possible nga po na pakikipagbalikan.
Again, ang suggestion at opinion ko ngayon mga utol ay balik-balikan po natin yung mga nakaraan. Dahil alam naman po natin na kayo ay once upon a time nagkaroon ng chemistry na tinatawag natin. Try nyo pong alalahanin mga utol kung ano ito. Pwedeng gaming, computers, pagluluto, sports, outdoor, out of town. Napakaraming mga bagay I'm very sure na naging chemistry ninyong dalawa. Kailangan mo lang i-reenact ito at gawa ng paraan para maulit muli. It will positively refresh yung mind ng ex mo. Instead na puro pressure at threat, guilt, or negative thoughts ang nararamdaman niya sa'yo. Kaya tandaan po natin yung binanggit ko kanina. Friendship, chemistry, connection, yan ang dapat nating i-priority mga utol kung gusto mong gawin or gamitin ang technique na to. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.